Hi guys, at magandang araw po sa lahat. By the way, this is Sean. At sa ngayon naman is pag-uusapan po natin about sa ano guys, sa dalawang banal na kasulatan na pinaniniwalaan ko na salita ng Diyos, which is yung Biblia at saka yung Book of Mormon. Kasi maraming mga tanong yung mga ibang relihiyon na yung salita lang daw ng Diyos is yung Biblia. So, sa akin naman is nalaman ko din yung Book of Mormon is salita ng Diyos. Bakit? Kasi nabasa ko po yung Biblia, meron po siyang verse sa Biblia na konektado po sa Book of Mormon. At nabasa ko na rin po yung Book of Mormon, yung Aklat ni Mormon is nagsasalita rin po siya hinggil po sa nangyayari sa Biblia. Ang nalaman ko lang is maraming mga kulang na mga libro na hindi po naisulat sa Biblia, which is ita-tackle po natin yan sa susunod na video. So ngayon is bibigyan ko lamang kasi as a support, para support din po sa mga members ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints at kung paano rin po namin isinapamumuhay po or binabasa po yung nakasaad po sa Biblia at saka sa Book of Mormon. Okay, so now unahin po natin yung isang napaka-importanteng verse po sa Biblia, especially sa Ephesians, kasi ito po yung nagko-connect po doon sa Book of Mormon, no? At saka babasahin rin po natin yung isang chapter sa Book of Mormon na nagko-connect din po siya sa Biblia. Actually, sino-sino po yung mga taong nag-uusap po doon or nagsasalita po doon? At tutugmain po natin kung ito ba ay mabuti o ito ba ay kawalang kwenta, no? So let's go now to the ano guys, to the Ephesians sa Biblia, kasi ito po yung alam kong nakakatulong talaga para sa mga taong hindi pa alam yung Book of Mormon. Alamin po natin kung ano po yung sinasabi ng Biblia, guys. Okay, let's go. So dito guys sa Biblia sa chapter 4, no, sa or Kabanata 4. Actually si Paul po dito yung nagsasalita. Actually nakita niya si Jesucristo po guys na para paakyat po sa langit. Yun po yung nabuhay na mag-uli or namatay po siya, na-resurrect po siya, at naipakita po niya yung katawan po niya sa kanila, no? At nakita niya na si Jesucristo is paakyat. Nung nakita niya paakyat ay nakita niya na hindi dumirekta sa langit kundi bumaba pa siya sa ibang ano parte, no, ng daigdig, which is dito mababasa po natin sa verse 9, no, ng chapter 4, at sinabi po niya dito, so alamin po natin.
Sabi niya, "What does he ascended mean except that he also descended to the lower earthly regions?" No. He who descended is the very one who ascended higher than all the heavens in order to fill the whole universe. Actually, yung tinutukoy po niya dyan si Jesu Cristo. No? So, tumaas daw si Jesu Cristo, paakyat siya, he ascended, and then later on, sa verse 9, he also descended to the lower earthly regions. Bumaba siya. So, walang nakakaalam kung saan po ito. So, kahit basahin po natin yung Biblia, walang nakakaalam. Ito yung kung bakit may question mark po dyan, no? Earthly regions, no? Bumaba po siya sa ibang parte ng daigdig. Tapos, yan, dito po sa verse 10, "He who descended is the very one who ascended higher than all the heavens in order to fill the whole universe." And sa 11, "So Christ himself gave the apostles, the prophets, the evangelists, the pastors, <clears throat> and teachers." No? So dito, may mga bagay na nakita or pangitain na nakita si Paul, which is si Jesu Cristo may mga ginawa na sabi niya, so Christ himself gave the apostles. Kasi may apostles na doon sa Jerusalem eh. <clears throat> Sila yun eh. And then, the prophets, the evangelists, the pastors, and the teachers. Ito yung mga ginawa ni Jesu Cristo nung pababa po siya kasi connected po ito sa verse 9 to 11. And pastors, evangelists, the pastors, and teachers. And sa 12, to equip his people for works of service so that the body of Christ may be built up until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God and become mature, attaining the whole measure of the fullness of Christ. Actually, itong mga verses na ito sa chapter 4, ito yung parang sabi ko na or bagay na ginawa ni Jesu Cristo na hindi mismo nakita ng mga tao. Dito, lalong-lalo na itong verse 9 po na ito. At nang nabasa ko po yung Book of Mormon, kasi wala talagang patunay ito, eh. Na-research ko pa ulit-ulit yung part na ito na tutugma po siya kung saan pumunta si Jesu Cristo, wala. So, pero bumaba po siya. Ang tanong, saan po siya pumunta? Ngayon, nang binasa ko po yung Book of Mormon paulit-ulit, mayroon po akong nakitang bagay na tinutukoy po nito, guys. So, alamin po natin, no? So, kung saan po yun at kung sino po yung nagsasalita doon.
Actually, dito po guys sa Book of Mormon sa 3 Nephi chapter 15, kung sino man ang hindi pa nakapagbasa po nito, try nyo lang po buksan. No? Kung may Book of Mormon po kayo sa bahay po ninyo, kung wala, pwede po yung humingi sa The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Try nyo pong basahin. Kasi ako po ay hindi po ako gumagawa ng mga kwento, just tumutukoy po ako sa totoong nakikita ko at totoong nababasa ko paulit-ulit. Kasi hirap pong magkomento ng mali kung hindi mo nakita yung totoong mga bagay. At hindi po tayo katulad ng ibang mga religion na nagsasalita lang na hindi pa nila ginagawa or hindi pa nila nabuklat. No? Dito sa verse sa ano guys, sa chapter 15 ng 3rd Nephi, no, ng Book of Mormon. At ito yung sinabi ni, ito yung nagsisalita dito, si Jesus, no? So, may connect na verse po ito guys, no? Actually, yung connect na verse po ng 3rd Nephi chapter 15 is yung 3rd Nephi chapter 11. So, alamin po muna bago tayo pumunta po dito guys, para malaman po natin kung sino po yung nagsasalita dito. So, mas mainam siguro basahin natin yung chapter heading ng verse 11. At sinabi, ang Ama ay nagpatotoo tungkol sa kanyang minamahal na anak. Si Kristo ay nagpakita at ipinahayag ang kanyang pagbabayad sala. Hinipo ng mga tao ang kanyang mga bakas, ang sugat sa kanyang mga kamay at paa, tagiliran. Sumigaw sila ng Hosana. Itinakda niya ang paraan at pinuntahan ang ng pagbibinyag or paraan at panuntunan ng pagbibinyag, sorry. Ang diwa ng pagtatalo ay sa Diablo. Ang doktrina ni Kristo ay dapat maniwala ang mga tao at mabinyagan at matanggap ang Espiritu Santo. Which is, dito guys, gusto ko lang tumbukin kung saang parte ito, no? Na dito sa verse 3, at ito ay nangyari na habang nasa gayon silang pakikipag-usap yung mga tao po doon sa part ng, ano guys, ito yung part ng America actually, kung saan wala pa yung modern America na tinatawag natin United States of America, which is yung unang mga tao po dito is yung mga Indian, no? Yung tinatawag po natin yung nuno ng mga Amerikano. So, actually si Columbus po yung nakadiscover ng America, later on organized at saka natawag na United States of America. Pero noong wala pa, hindi pa na-discover ni Columbus, maraming mga tao po doon na naninirahan. Isa na po dito yung mga American Indian. At ito yung sila, no?
At nandito sila, nandun po sila at that time, sa parteng Old America, tawagin po natin. At sila ay doon, at nangyari na habang nasa gayon silang pakikipag-usap sa isa't isa, sila ay nakarinig na tinig na tila nanggaling sa langit. <clears throat> Yan. So, yung mga tao po doon daw, yung mga lumang ninuno, ay nakipag-usap sa bawat isa at nakarinig po sila ng tinig galing po sa langit. At inilibot nila ang kanilang mga paningin sa paligid sapagkat hindi nila naunawaan ang tinig na kanilang narinig. At iyon ay hindi garalgal na tinig, hindi iyon malakas na tinig. Actually, punta po tayo sa verse 4. At ito ay nangyari na na muli nilang narinig ang tinig at hindi nila ito naunawaan. At muli, sa ikatlong pagkakataon, narinig nila ang tinig at binuksan ang kanilang mga tainga upang marinig ito. At ang kanilang mga mata ay tumingin sa pinanggalingan ng tunog niyon. At sila ay walang kurap na tumingin sa langit kung saan nanggaling ang tunog. At dinggin, sa ikatlong pagkakataon, naunawaan nila ang tinig na kanilang narinig at sinabi nito sa kanila, "Masdan ang pinakamamahal kong anak na siya kong labis na kinalulugdan, sa kanya niluwalhati ko ang aking pangalan. Pakinggan niyo siya." So, at ito ay nangyari na nang kanilang naunawaan, muli nilang itinungon ang kanilang mga paningin sa langit at dinggin, nakita nila ang isang lalaki na bumaba mula sa langit at siya ay nabihisan ng isang puting bata at siya ay bumaba at tumayo sa gitna nila. At ang mga paningin ng lahat ng tao ay natuon sa kanya. Mag-skip po tayo dito sa verse, tapusin lang natin. At hindi nalaman ang kahulugan nito sapagkat inakala nila na isang anghel ang nagpakita sa kanila. At ito ay nangyari na inunat niya ang kanyang kamay at nangusap sa mga tao. Sinasabi, "Dinggin, ako si Jesucristo, na siyang pinatotohanan ng mga propeta na paparito sa daigdig." So, dito sa verse 11.2 guys, actually, medyo mahaba yung nabasa ko, pero that is the detail talaga kung ano yung nangyari sa Libro ni Mormon sa kapanahunan nung umalis po sila sa Amerika hanggang sa dumami po yung mga tao doon sa umalis po sila sa Jerusalem hanggang sa punta po sila sa Amerika hanggang sa dumami po yung kanilang mga lahi. Hanggat sa mismo Wala pong nakakaalam kasi na mga tao sa Jerusalem na may tao pala doon kasi nga yun yung pinalaya ng Diyos doon po sa Jerusalem nang sinakop po ito ng Babylonia. At mismo, at sa oras na yon na si Jesucristo nabuhay na muli, binisita niya yon. Kasi yun yung mga taong lumikas sa Jerusalem na pinalaya ng Diyos ang sinakop ng Babylonia yung taga Jerusalem. No, sa kapanahunan po ni King Jehoiakim, which is oras po yun ni Jeremiah. Okay? And then, punta po tayo sa verse 15, which is ito po yung napaka-inam na sinabi dito ni Jesucristo nang siya po ay bumaba na doon sa area po na yon na sinasabi ni Pablo. Sabi niya sa verse 11, ngayon ito ay nangyari na. Sabihin ni Jesus ang salitang ito, sinabi niya sa 12 yaon na pinili niya, kayo ay aking mga disipulo. Actually, dito sa area po nito guys, is kung babasahin niyo po yung Ephesians chapter 12, nagtalaga doon, sinabi ni Pablo, nagtalaga si Jesucristo ng mga 12 apostoles. At dito ay actually sa verse, ano guys, sa verse 12, 13, 14, actually si Jesucristo ay nag-organize ng mga ano guys, ng mga leader like apostles, evangelists, teachers. Yan, kung babasahin niyo yung chapter nito ng 3 Nephi, maliliwanagan talaga kayo. So, dito is, sabi niya, kayo ay aking mga disipulo at kayo ang ilaw ng mga taong ito na mga labi ng sambahayan ni Jose. Actually, binanggit pa ni Jesucristo na yung mga tao na yon, yun yung mga apo or sa tuhod ni Jose. Yung Jose po na ito guys, ito po yung hinulog ng kanilang mga ano, ng kanilang brothers, no? Kasi mga anak po sila ni Jacob at isa po ito si Jose na minamahal talaga ni Jacob. At ito po, at dinggin ito ang lupaing inyong mana at ibinigay ito ng Ama sa inyo. At hindi sa alinmang panahon nagbigay sa akin ng utos ng Ama na nararapat kong sabihin ito sa inyong mga kapatid sa Jerusalem. Yung isang bagay pala yun guys, is hindi po sinabi ng Diyos na may mga tao po pala doon sa bandang parte ng Amerika. Na mismo, yun po yung sabi ni Jesucristo, maliwanag po dito sa verse 14, na hindi nagbigay yung utos ng Ama na sabihin ko doon sa Jerusalem. Ang point doon is, siguro, hindi sinabi ng Diyos. Kasi kung sasabihin ng Diyos, baka pati yung, ano, Baka sa huli, malaman din ng Babylonia na may tao pala doon. Sasakupin din yun ng Babylonia. So, ang point is, maliit pa na hukbo yung mga tao doon sa ano, hanggang sa dumami, dumami, hanggang sa nakaabot po sila doon sa may parteng Amerika. So, naglakbay po sila. Mabasahin po niyo yung Book of Mormon. Actually, ang ganda talaga ng, ano guys, ang ganda talaga ng kwentong ito. So, and then sa verse 15, ni hindi sa alinmang panahon. Ito, nabasa natin ito. I mean, ito, basahin pala natin sa verse 15. Hindi sa alinmang panahon nagbigay sa akin ang utos ng Ama na dapat kong sabihin sa kanila ang hinggil sa iba pang mga lipi ng sambahayan ni Israel na inakay ng Ama palabas ng lupain. Ito lamang ang inutos ng Ama sa akin na sabihin ko sa kanila na mayroon akong ibang mga tupa na hindi kabilang sa kawang ito. Sila ay dapat ko ring akayin at kanilang diringgin ang aking tinig at magkakaroon ng isang kawan at isang pastol. So, yun lang. Sa verse 18, ito po yung pinakamasakit. At ngayon, dahil sa katigasan ng leeg at kawalang paniniwala, ay hindi nila naunawaan ang aking salita. Kaya nga ako ay inutusan ng Ama na huwag nang magsalita pa hinggil sa bagay na ito sa kanila. So, clear po yun. At si Jesucristo po yung nagsalita dito. Nung nabasa ko po ito guys, napaisip din ako ng malalim. Hanggang sa mismo, inalam ko muna kung anong libro ito at kung paano ito nangyari. Actually, para malaman ko yung totoo kasi wala naman talagang ano eh, hirap, walang scholars na magtuturo sa iyo na kung saan ito nanggaling at kung paano ito na sa katuparan. Isang bagay lang na ginawa ko is yung tanungin yung Diyos. Mismo sa James 1:5, bumalik ako doon. At sabi doon sa James 1 verse 5 sa Biblia, no? Mismo, yung Diyos mismo yung nagpaunawa sa akin. At sabi niya na kung sino man yung nagkukulang ng karunungan ay magtanong sa Diyos, na siya nagbibigay ng sagana sa lahat at hindi nanunumbat. At ito ay ibibigay sa kanya. So, yun. Trinay ko yun. Hanggang sa, kasi ang totoo talaga, kapag naniniwala ka na ibibigay ng Diyos sa'yo, binibigay talaga ng Diyos sa'yo. Even sa, ano, kung mababasa niyo yung Matthew, sinabi din doon sa Matthew, nakakatok ka at ika'y pagbubuksan. Tatawag ka at ika'y diringgin. Diba?
Diba? So, hihingi ka at ikaw ay pagbibigyan. Yun yung sinabi sa Matthew. So, at ako ay humingi, ako ay kumatok, ako ay nagtanong sa kanya kung totoo yung Book of Mormon hanggang sa, ayan, nabasa ko ito, guys. So, hindi lang ito, marami pa tayong pag-uusapan dito. At for those member of the church na bago pa lang, hopefully makakatulong po ito sa inyo kasi isa po itong insight na nabasa ko na maaaring makatulong po sa inyo na ang Book of Mormon at saka yung Biblia ay nagkakaugnay. Kasi doon sa New Testament, no, si Jesucristo yung pinaniniwalaan ng Diyos. At dito sa Book of Mormon, si Jesucristo rin yung pinaniniwalaan ng Diyos. At even sa Old Testament, si Jesucristo yung tinatawag po nilang Messiah na darating na tatanggol sa mga tao niya sa Jerusalem. So, ayun lang yung masasabi ko. Ay, alam ko na totoo po yung sinabi ko. Sinare-share ko po ito sa inyo for those na hindi pa na alam yung The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. I would invite you to read the Book of Mormon, yung Aklat ni Mormon. Kung ito ba ay salita talaga ng Diyos, kasi ang point is, pag nabasa niyo pa lang siya, kayo rin yung makakaalam. Kahit kaunting pahina, maganda is alamin niyo ng mabuti. Kasi ako din dati, yung punto ko is para pakabulaanan yung libro na ito. Hanggang sa huli, nagbago. Hanggang sa naisip ko na bakit paiba-iba na kakatugma na siya sa Biblia. So hanggang sa nalaman ko na, ay, si Jesucristo rin pala yung sinasabi nila na Diyos na darating, na bibisita doon sa mga Nefita at mga Lamanita. <clears throat> At isa po na binisita ni Jesucristo dito ay mga tao na mismo kaapo-apuhan ni Jose na nawala po doon sa Jerusalem, no, sa I mean sa Promised Land, no, na area po na yon ng Jerusalem. Okay guys, maraming salamat po at hopefully nakatulong po ito, especially sa mga member ng simbahan at sa mga nagre-research din regarding po sa Book of Mormon, no? Ito ba talaga ay salita ng Diyos? So alam ko na yung Biblia at saka yung Book of Mormon is nagkakaugnay sila. Kasi yun, pinapaunawa ni Jesucristo yung nangyayari doon sa Jerusalem. At saka mismo si Jesucristo ay nanggaling sa Jerusalem. So, dami siyang ginawa, yun din yung sinabi niya doon, na marami siyang ginawa sa Jerusalem. So, nabasa niyo ito, itong Third Nephi na ito, mamamangha kayo, hindi po ito sulat ng kamay ng ordinaryong tao. So, alam ko na totoo yung sinabi ko sa inyo, hanggang sa susunod. So, yung pag-uusapan naman natin ay regarding po sa, ano, regarding po sa Yung mga ibang parte ng Book of Mormon at saka yung Biblia, paano natin pagkakaugnay-ugnayin, guys, no? Kung talaga bang sinasabi ng ibang tao na yung Biblia ba at saka yung Book of Mormon is nagko-contradict, no? Or yung Biblia at saka Book of Mormon is tumutulong sa bawat isa para ipaliwanag kung ano talaga yung kabuuan na nangyayari sa daigdig ngayon sa kapanahunan ng propeta at sa kapanahunan ni Jesucristo. Okay, so maraming salamat at sa susunod na mga videos, magkikita ulit tayo. Maraming salamat at see you next time in our other videos.